Um, after pandemic po kasi sa TikTok, nakakita ko ng mga barber na nagtitrend.
Oh.
Parang um, expressing my artistic side, sabi ko is parang dito ko ma-express yung sarili ko eh. Parang yung crafts ko dito ko ma-express sa pagbabarber.
Anong tinapos mo sa kolehiyo?
Um, undergrad po ako ng Customs Administration, undergrad din po ako ng H R M. Bali dalawang course.
Ah ay hindi, ah, mal- medyo malapit-lapit, ah, sa pinili mong kurso, ah, 'di ba? Eh, ah, H R M tapos ano, tapos ngayon gumugupit ka na lang talaga, ha? I- ibang klase. <laughs> Pero ano, ito yung maganda, balita ko isa ka ring graphic artist, tama o mali?
Oo.
Yun po yung pinagka-source of income ko before pandemic po.
Ayu
Para yung doon ko po kasi na-express yung artistic side ko eh, sa pag-graphic artist. Yan.
'Yun.
Hmm, oh, sige, sige.
Nagbebenta po ako ng mga design before.
Sige ito 'to, oh, pi- pinap- itong nasa video, paliwanag niyo naman kung anong ginagawa mo dito.
Um, image consultation ko po siya kung tatawagin. Um, binabase ko po muna yung magiging outcome based on facial structure and yung dating ni client para at least yung haircut po mag-fit po sa kanya after.
Wow, grabe may free consultation pa, ah.
Po,
Oh.
Oo.
kasama na.
Galing, ah, hindi basta ginu hindi basta yung umupo ka dun, ginupitan ka, ta's maiiyak ka na forever kasi hindi pala sa'yo bagay yung gupit.
Ang galing. Gugupitan ka na. At saka hindi.
Alam mo yun?
Hindi paglabas niyo para iisa iisa itsura niyo.
<laughs> Maganda yan may consultation.
Oh, sige, sige, sige. Ay eto na lang, ah, bibigyan kita ng challenge. Are you up for the challenge, Russell?
Yes, sir.
Ah, bigyan mo akong consultation, ako, oh, tignan mo.
<laughs> Anong bagay? Although bagong gupit yan, 'di ba? Oh.
Kasi po sir, bagong gupit po kayo. So, konti pa lang po yung foundation ng buhok natin. Hindi po natin ma-achieve yung haircut na mag-fit talaga sa inyo as of now. Pero kung magiging maganda po yung canvas ng buhok nyo, means mas mahaba po yung canvas ng buhok natin.
Oo.
I recommend po maglagay tayo ng konting bangs para bumaba yung hair natin.
Uy.
Ay.
Then,
Oh, 'yan baba mo na yung bangs mo. May bangs na siya, eh.
<laughs>
Ayan oh, may bangs na siya oh, mga limang piraso, bang.
Tapos, tapos?
sa side po, maglagay tayo ng konting volume para po hindi nakapasok yung parietal, parietal ridge po natin.
<chuckles>
Kasi medyo nakalubog po yung parietal ridge nyo para magkaroon kayo ng identity dito.
Oh.
Mas okay po na may volume.
Ah.
Oh, para oo, gano'n tum- parang ano 'no?
Oo.
Sa back part po, tingin po ng back part nyo, sir. Ayan. So, medyo uneven po yung back part nyo. Mag-iwan din po tayo ng volume dyan para hindi po makita na uneven yung back part natin.
Alam mo bakit uneven 'yan?
Bakit po?
Ako gumugupit, eh.
<laughs> Hindi, alam mo Russell, ito lang, ah, mga kabudgetarian, ever since the pandemic natuto ako maggupit.
<laughs>
Kaya hanggang ngayon 'di pa ako nagpapagupit.
<laughs> May gupitan po kayo.
Kaya nga eh Alam mo yung back yung back part niyan Russell, tantyahan lang yan. <laughs>
<laughs> Hindi, wag kang maniwala diyan. Ano Russell, may mga mata yan sa likod, sa may batok. Nakikita niya.
Wala, kakainis.
<laughs> Joke lang. Tantyahan, 'di may mirror ka naman siguro sa likod para nakikita mo 'pag ginaganon mo, 'di ba?
Wala.
Mm.
Ha? Galing naman.
Kaya tansya niyo ba?
Ah, sige, sige ganito na lang, oh, ito 'wag na yung back part, ah, 'wag na yung back part. Ah ah, iskora iskora mo naman yung gupit ko Russell, iskora mo naman one to ten.
<laughs>
One to ten.
Oh, 'yan na yung totoo.
Yung honest, ano po ah. Honest.
Ah!
<chuckles>
Honest honest opinion, honest
Ano
Mag-ingat ka mag-ingat ka.
review. Ma mag-ingat ka puputulin ka
<laughs>
Five po, five.
namin sa ere, charot.
Five.
Ay five malayo mamo, ang layo pa ba.
<laughs> Pa oh, bakit tanungin mo bakit five?
Bakit five?
Um, regular po siya eh. Regular lang po siya. Hindi po siya binagay sa identity ng facial features niyo.
Uy.
Ah.
Regular lang po siya na cut.
Ay, oh, magpahaba ka na ng buhok, Chinks.
Oh, 'di bale. Sige pupuntahan kita, ah.
Opo, magpahaba po kayo, punta po kayo dito. Sa Kubo, Manila, Makati po, Yurivilla one.
Pupuntahan kita, ha.
Uy, Makati lang.
Hahamo hahamunin kita sa isang ano, gupit challenge, naks naman.
Opo. Pwede po.
<laughs>
<unintelligible>